May maintenance ako, wala akong income.
Wala silang tumutulong sa kanila.
Yung mag-aalaga hindi katulad sa isang anak eh.
Malaking, malaking, malaking tulong.
Yes, pabor ako.
No.
Agree ako doon.
Yes.
Pabor po, pabor na yun sa amin eh. Lalo na katulad ko, ang yung anak ko may pamilya na. So wala akong inaasahan kasi balo na ako. So kailangan ko yun. May maintenance ako, wala akong income, naasa lang ako, nahingi lang ako sa anak ko.
Kasi marami ngayong matatanda na kung nasaan-saan lang, wala silang tumutulong sa kanila, even immediate family. Para sa mga mahihirap talaga.
Kasi alam mo kung bakit, kung magulang ko yung ganun, ilayo sa amin. Pero di namin mamomonitor kung ano yung kailangan nila kasi yung mag-aalaga hindi katulad sa isang anak eh. Parang itong home for the aged lang na iba ang mag-aalaga.
Para sa mga senior kasi kawawa naman yung mga walang tahanan na mga senior na. Para may mga mag-asikaso naman sa kanila, hindi yung nagkakalat-kalat lang.
Kasi hindi lahat ng anak magsasagip sa iyo dahil siyempre nagpamilya na sila.